Alam niyo ba, hindi lahat ng nagsasabing Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit. Galing mismo yan kay Jesus sa Mateo seven twenty-one twenty-three at talagang tumatatak sa akin tuwing nababasa ko. Ito ay paalala na ang pagtawag lang sa sarili mong Kristiyano, ang pagpunta sa simbahan, o ang pagsasabi ng tamang panalangin, hindi yan ang naglalapit sa atin sa Diyos. May mga taong tatayo sa harap ni Jesus at sasabihin, hindi ba't ginawa namin ito at yon sa iyong pangalan? Pero sasagutin niya, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Nakakagising yan. Hindi ito tungkol sa pagpapahanga sa iba o kahit sa sarili natin gamit ang mga espiritual na gawain. Ang tinitingnan ng Diyos ay ang ating puso. Nabubuhay ba ako para sa Kanya o nagpapanggap lang? Mahal ko ba ang mga taong mahal niya? Nagpapatawad ba ako mapagbigay at mapagpakumbaba kahit walang nakakakita? Ang tunay na pananampalataya ay lumalabas kapag mahirap, kapag pinili ko ang kabaitan kaysa galit, ang katapatan kaysa madaling paraan, at ang pagmamahal kaysa paghuhusga. Madaling mahumaling sa mga himala, malalaking pangako, o mga magarbong gawain sa simbahan. Pero binabalaan tayo ni Jesus, hindi lahat ng kahanga-hanga ay galing sa Diyos. Ang mahalaga ay ang paggawa ng kalooban ng Ama, ang isabuhay ang ating pananampalataya ng may tunay na pagmamahal at tunay na pagbabago. Kaya ngayon, tinatanong ko ang sarili ko, ang pananampalataya ko ba ay totoo o para lang sa palabas? Nagsasabi lang ba ako ng Panginoon, Panginoon, o sinusunod ko ba talaga siya? Yan ang mahalaga. Gawin nating higit pa sa salita ang ating pananampalataya. Gawin natin itong paraan ng pamumuhay.